Pilion ka imong kasikatan o imong
Ah. Wala po siya nasikat, grabe. <laughs> Pasikat na sa butoy.
Papakita na sikat.
<laughs> Pasikat na sa butoy.
Kasikatan naman noon.
Eh, ito Oh, kanang mga pangutana na katanan na mga sikat.
Ay, pasikatan sa pod.
Career or
Love life.
Life.
Una may ubal para bang narig na Labrador di ay pangutana siya nga biyan niya iyang pamilya. Biyan dito. <laughs>
Huh?
Gara bang kayo?
Isa si
Katagod sa rindan Labrador ba?
Wala mo pamilya.
Ato minyo to siya.
Ay na pagkiskuta kay lain na. Wala dili na sa sponsor, guys, ha. <laughs> Basta i-follow ninyo.
Ko. Ito ka bota na ganun
Karon pilian ka.
Oh. Ah, okay. Ito tawagan mo kuan.
Ma, maligid na itong selfie stick.
Famosity or career?
Popularity.
Popularity or career?
Famosity.
<laughs> Lang ay pag ikita siya atong uncle, atong sponsor.
<laughs> Unsa unsa? Popularity of
Ah, popularity.
Career. Unsa pilion nimo, popularity?
Wala pa man tana. Wala pa man tana nga level.
O gani no, kung papilion ka basi maabot sa panahon.
Ah, sige. Ah, atong manifesting nga. Pa in the future ba mo na
Ah,
In the future nga kuan.
Ang tatanong ay ka.
Imong kasikatan or imong kuan. Imong trabaho.
Kan dagko na kay
Pwede man nato sabayon.
Hindi no?
Samtang sikat ka, nagtrabaho pud ka.
Nasakto dyan ako. There's no need to choose, no?
Oh, there's no need to choose but you need to choose one.
Pero bang I don't need to choose because I have both. I have the beauty and ano.
Kay isa
The beauty and the best.
Grabe.
Kinahanglan man isa ra pilion.
Karon kinahanglan mo gyud mapili. Ano para ni Duterte ba? Don't ask me yes or no.
Ikaw, may
You're not the investigator. Ano oh, lagi.
Oh.
Oh!
Sakto lagi to. Don't ask me to answer yes or no.
Pangutana na 10 years from now.
You are not an investigator.
10 years from now, asa na siya?
See,
Ikaw, ikaw.
Ikaw, 10 years from now, asa na ka?
Oh, asa na ako? Ah.
Before ako na tubagon na kay gitubag po na ko na during my elementary during my high school.
Ah, oh, kasi Oh, pero hindi na pangutana no.
High school time. 10 years from now.
Kanang ba
Ay, sa elementary pa ko, 10 years from now, akong gitubag ato to become a professional teacher. Kay nga no, Gusto ko mabaro sa mga estudyante nga sa una man gud kay di bukid pa mang eskwelahan.
Nga naman to. Ah,
Kada Lunes gyud subayon gyud na sa maestra among kuko.
Kay nga na.
Basta hugaw gani bunalan tong stick na kami pay padalon sa stick. Requirements. Tapos
Naglagot ka.
Nag-hold siya grudge. Grabe.
Dili gusto na ko nga ato pud akong buhaton ba. Tapos pagka
Ah,
Pero dili ka mo ulo. <laughs>
Dili, tusloko na ko kuan.
<laughs> Pero may patalo.
Dagon.
Oh, dahil Inspiration.
Paligo, ah.
Oh.
Kinahanglan ko mag-teacher.
Oh, then pagkasikan pagka high school na ko, pagka high school na ko nausab man.
To become like ano,
Oh, kaya naman.
To become a doctor na pod.
Kaya naman to, kaya naman to.
Kay gusto ko kanang Makabalo ko mo inject
Sino ka influence mo? Kaya tuloy na ka.
Kanang
Ah, okay.
mo doktor. Doktor to ko ang kuan sa high school.
Karon kay human kag high school.
Pagka college na nako, naghimo ra man gihapon mi ana, pero ang akong kuan, ang ako ang gitubag dito kay kuan man. Kuan na, professional person.
<laughs> Ah, sige na karon kay human naman kag eskwela.
Oh. 10 years from now.
You're already professional naman.
10 years from now,
So 10 years from now, what would happen?
Kuan na.
Oy, pila na ka lang kalo? Pila naman na?
What would be happen to be?
40 na ka.
10 years from now, 40. Ah, moro na akong kuan, pagandoy nga ma-appeal ko sa senior citizen. <laughs> Ma-member sa senior citizen pension. <laughs> Kay tiguang naman tayo, no.
Uy, 40 di mo na senior, di mo na senior ang 40.
Gamay na kulang.
<clears throat> Mga ano call. <coughs> Maka ano kasi mo kagol ng business tapos na may mga kang kuan na makapunta na kag mga negosyo ninyo.
Kuan, 10 years from now, maila ko sa buong mundo.
As
Siyempre oh.
As kuan striker. <laughs> Tibirador.
Unsay sa nangagi sa imong kinabuhi, unsay imong lesson nakuha? Sa nangaging kalisod sa imong kinabuhi.
<clears throat> Akong lesson nga nakuha. Kinahanglan mo lihok yun kay aron dili ma magkalisod.
Ikaw, Mil. Sa nangaging kalisod sa imong kinabuhi, unsay mga lesson?
Oh, mga samad. Sige, oh, samad. <laughs> Mga ulat. <laughs> Asa ba mo nakuha niya? <laughs> Dito yung nakuha. <coughs> Guys, sa ako mga nagian, guys.
10 years from now, guys, mamakpak ra gyapon ko.
Mga ako nakuha, guys, mga samad jud.